Biyak yung ano. Ang laki nito. Hello, good morning. Welcome back to my channel, Red Dragon Rider. So, nandito ako ngayon sa trabaho, no? So, introhan ko lang itong video na nakita ko kaninang umaga. Nadaanan ko. Merong isang SZ, Yamaha SZ, na nabangga ng tanker. Ito yung may mga dalang gasolina, no? So, hindi ko alam kung sino yung may mali, pero base sa pwesto ng mga motor at ng tanker, eh mukhang nagpumilit tumawid yung motor, kaya inabot siya ng tanker. So, panoorin niyo yung video, tapos siguro comment kayo sa comment section kung ano sa palagay niyo yung nangyari, no? So ito yung video. Kayo na aksidente dyan? Kayo?
Oo, motor.
Ano nangyari?
Inabot nito eh.
Crossing ka pag ganon.
Pag gano'n lang ako pa.
Ah, papunta ka doon. Buti, okay ka lang.
Masakit yung likod ko.
Tagal na, laki niyan.
Kaya nga eh, sabihan pa ako ng kanya-kanya na lang tayo paggawa eh.
<laughs>
May gago ba siya? Hindi po pwede yung gano'n
Eh, sabi sa kanya,
Ah, magkaangkas kayo.
na ano. Hindi, hindi.
eh, sabi ko sa kanya, may lakas pa naman ako.
Ah.
Suntukan na lang tayo kung ganyan yung dialogue mo.
<laughs>
Nakaka-insulto ka naman.
Sino ba yung driver niya?
Ayun, yung nakaputi.
Okay naman to, walang ano. Grabe. Anong oras nangyari? Kanina pa?
Kanina, mga nasa ano yata, 5:20.
Ba, madilim pa. Wala pa dumarating, wala pang nag-aayos.
Wala.
May tumawag na ba? Pulis? O ano?
Barangay eh.
Dapat ano yan, eh, tawag nito, di ba yung police report?
Dapat nga ganun.
Huwag kang papayag na walang police report yan.
Bali umikot yung motor niya, no? Kaya dito humarap eh, oh.
Huwag kang papayag.
Umikot kasi binitawan ko na eh.
Huwag kang papayag na walang police report.
Kaya nga eh.
Pero bibitawan sa pulsa.
Eh, pwede naman, pwede ka naman atang ano eh, yung tawag nito, mag-claim ng insurance yan, no?
Sa kasama ko kasi ito eh.
Ah,
Binenta sa akin, kaya lang nakapangalan pa sa kanya.
SA pa naman, oh. Oh. Pareho tayo, oh. <laughs> Andyan lang ang gumagawa niya, no, kay Hepe, sa unahan. Yung ano ng mekaniko niya, no, magaling na mekaniko. Grabe naman.
Gago na ng rider na to eh.
<laughs>
Tuwa ka pa sabihan ka ng, ano kita?
Eh, nasa na si driver?
Ha?
Nasa na si driver?
Ayun no.
Oh, naku. Oh, hindi, pinicturan mo na.
Meron na.
O kasi baka, <laughs> di ba? Tsaka ang laki niya, no? Hindi ka ba niya na... <laughs> Sino ba nauna sa inyo sa corner?
Siya nandun pa. Yan, yung ano, nagsisignal light.
Yang ba na yan?
Oo.
Oh, layo pa. Mabilis siya, ibig sabihin.
May kabilisan. Hindi, kasi dito may kasunod din ako eh.
Tapos ikaw pag ganon.
Oo, papasok na ako rin.
Pero, saan ka dito ka na inabot, oh.
Kaya bumangking pa nga ako rito eh.
Oh, hindi mo rin siya nakita.
Hindi, nakita ko siya. Hindi ko na ko malakay, malayo pa na ano niya.
Ah, malayo pa. Okay. Sige, huwag ka papayag na walang first support para meron kang hawak. So, ingat na lang. <laughs>
Sige.
Paano ka rin, pa-check up ka rin. Baka may bali ka o ano.
Nga eh, itong likod nga inaano ko, masakit eh.
Oo, pa-x-ray ka.
Ah.
Sige, ingat lang, Brad.
Sige.
Ano kayo na damage dito? Oh, Yamaha SZ. Oh. Biyak yung ano. Ang laki nito. <laughs> Marami-rami kay papaayos. <laughs> Nadali, buti safe yung driver, oh. Buti safe yung driver.
Saan galing to? Kabila.
Dito siya galing. Pag ganun siya. Ito namang tanker, dito galing.
Ba't eh, dito na ano?
Pero base sa sitwasyon, ano eh, pumilit itong motor eh. Kasi nandito, tinan mo yung ano, nandito na oh. Sige. <laughs> Ayun guys, no, may nadaanan tayo na ano, na banggaan, aksidente. Kapwa natin naka-SA. Pero nakita nyo yung sitwasyon guys, yung pwesto ng tanker tsaka yung ano, yung SA. Halos nakatawid na yung ano, malapit na makatawid yung tanker eh. So feeling ko yung SA, tawag nito, nagpumilit na, kumbaga gusto niyang i-beat yung tanker, inabot siya.
Kasi kung kabilisan guys yung ano, kung kabilisan yung takbo ng tanker, palagay ko hindi lang ganun mangyayari dun sa ano eh, sa rider na yun eh. Okay naman siya eh, nakatayo. Kasi kung mabilis yun, baka nakaladkad pa siya, di ba? O hindi lang ganun yung damage ng motor niya. So feeling ko siya yung ano, siya yung pilit na tumawid ng ano, alanganin. Well, hindi natin malalaman eh. Kaya nga dapat merong ano eh, kaya nga dapat merong police report. Tsaka tawag nito, mas maganda siguro kung may makita silang CCTV dun sa lugar. So yun lang guys, maiksi lang. Hirap na yung ano eh. Ride safe tayo palagi. Nakakatakot.
Looking down the ground, as shadows make no sound. A game of hide and seek. Where do I go from here? Walls are tumbling down, ships stable on the run, stumbling in a dream. You whisper in my ear, lost in your.